Sports Flash T V na may dating. Ito ay lagi kang panalo, bakbakan na sigurado, mga balitang
Casimero, may mga bagong banat na naman, sinigurado na ang panalo sa laban at ang update kay Magsayo. Pag-usapan natin yan mga ka-Flash. Pero bago ang lahat, huwag kakalimutang i-like, mag-subscribe at hit ang notification bell para updated ka sa mga bidyong katulad nito. Sa update nga po mga ka-Flash, sa muling pagbabalik ni former W B C World Champion Mark Magnifico Magsayo sa ibabaw ng lona ay pinangalanan na nga po nito sa kung sino ang kanyang posibleng susunod na makakalaban. Yan nga po ay walang iba kundi si Mexican boxer Eduardo Ramirez na may kasalukuyang kartada na twenty-eight wins, may tatlong talo na at may thirteen knockouts, habang si Magsayo ay may kartada sa ngayon na twenty-five wins, may seventeen knockouts at may dalawang talo na. Matatandaan nga po mga ka-Flash, nakatakda sanang maglaban ng dalawa noong nakaraang taon, ngunit hindi ito natuloy. Kung sakaling matuloy ito nga po mga ka-Flash, ang kanilang sagupaan ay magiging undercard ito sa Canelo versus Munguia sa May four taong kasalukuyan. Habang sa kabilang balita naman nga po mga ka-Flash, sa pagbabalik ni former three Division World Champion, angas ng Pinas General Cuadro Alas Casimero kasama si Coach Doc J ay sinigurado na nga po nito ang kanyang pagkapanalo sa kanyang susunod na laban na ayon sa kanya, I'm not one hundred percent ready but I'm sure one hundred percent to win. Hashtag geng geng. Dagdag pa dito ni Coach Jason Casimero na wag na sila mag-training kung ganyan lang din naman, na para kay Jason Casimero wala man siyang nabanggit na pangalan na kung gagapang ka lang naman at matatalo sa laban katulad ni former Unified W B A, I B F, Super Bantamweight World Champion Marlon The Nightmare Tapales, Jerwin Ancajas, Juna Sultan, ay wag na lang nga raw silang mag-training. Ito pa nga po mga ka-Flash, ang mga naging banat ngayon ni Casimero sa kanyang official Facebook page na Cuadro Alas It's My Boy. Okay lang ba ang lahat? Oops, nagpapapawis lang ako. Hashtag Doc J lang malakas. Easy work, lagi kayong nag-training. Talo naman. Nagpapakita lang din ito mga ka-Flash na tuloy na tuloy na ang paparating na laban ni Casimero sa buwan ng June o July. Subalit wala pa nga po ditong inaanunsyo ang promoter ni Casimero na si Masayuki Eto ng Treasure Boxing Promotion na kung sino ang makakalaban, saan ang venue at ang petsa ng nasabing bakbakan. Nang laban na ito mga ka-Flash ni Casimero ay ang magiging unang laban nito ngayong taong twenty twenty-four. So yan lang para sa ating balitang boxing. Ano ba ang masasabi niyo tungkol dito? Para sa inyong komento at reaksyon ay komento niyo na sa baba. Hanggang sa muli, ito ang The Sports Flash T V.
Sports Flash T V na may dating. Ito ay lagi kang panalo, bakbakan na sigurado, mga balitang boxing. Ito laging bago, balitang boxing, laban na kasado. Di papahuli pagdating sa bakbakan, mga pambato na patuloy ang laban. Sasaliksikin ang bawat babalita, talagang diin, bawal ang mahina. Sa loob ng ring, merong pambihira, mga kamao na nagiging bida.